Mga idol, laban tayo ng gagamba, rambol. Yan mga idol, ito. Ito guys. Ito yung gagamba natin. Ito. Isa. Ito yung isa malaki. Maliit, maliit versus malaki. Sige, game na natin. Yan, hindi yan gumalaw yung isa. Bakit? Yan, pagalaw natin yung isa. Pagalaw natin. Galaw kayo. Gagalaw. Gagalaw na yung isa guys. Ayun. Tayo. Ito na siguro guys. Yan. Ito, babalik. Uy. Ito na mga idol. Hindi man gumagalaw yung isa, oh. Ayaw gumagalaw. Ayaw gumagalaw ng isa. Sakmal ng mabilis. Sakmal ng mabilis. Ayun. Ito na. Siguro. Yeah, lagay na rin siya dito. Balik, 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 balik. Pagbabalik. Ay, yun, yun, yun. Yun na. Yun na guys. Yun na yung dalawa. Yun. Ayun na, ayun na. Ayun. Yun. Balik, balik, balik pa, balik pa. May isa pa. Isa pa. Isa pa ground. Grabe, idol. Ayun. Ayun. Uy, tumakbo. Umalis yung maliit. Umalis yung maliit. Umalis. Umalis yung... Ito na mga idol. Umalis yung maliit kanina. Grabe naman. Bakit? Bakit nagsakmalan kanina? Ano kaya sa iyong malapit na magsakmal. <laughs> Ayan. Gusto makipaglaban, dikit ka dyan. Para may laban kayo. Bakit ako sa inyong away? Grabe kanina mga idol. Binigyan pa tayo ng magandang ano, laban nila. Yan, may isa pa, isa pa. Yun. Uy. Hindi na ano niya guys. <laughs> Gustong sundan. Sa sige. Sige, gustong lapitan. Sumakmal ng, ayaw sumakmal ng pula eh. Ayun. Ayaw gud sumakmal siya. Sige. Lumapit siya mga idol. Lumapit yung ano ganina. Puti. Sige, lapit muna natin.
Hindi, balik ka dyan, balik eh. Balik ka dyan, balik. Ito papalapitin natin. Ayun, ayun. Siya, ayun siya, ayun siya. Gusto maglapitan. Ayun na, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Grabe mga idol. Malapit hindi nakatakas yung maliit. Sa laki ng mga kanilang mga galamay. Yan, palapit. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayan, yan, yan. Hanapin, hinahanap niya yung maliit, hinahanap niya. Ayun, nakita niya, nakita. Ipalapit natin para ma-sure ko na na magsakmalan sila. Yan, teka muna. Teka muna, boy. Teka muna. Uy, lumabas yung itim. Sorry na. Teka muna. Parang naghihina na yung puti, guys. Nanghina yung puti. Nanghina yung puti, nanghina. Iyon. Gustong makipag-awayan. Ang ano pa, ang tagal nilang maglaban. Tagal niyo maglalaban, ha. Tagal niyo, baka mga takla kayo. Ayun yung isa, sinulpot ko. Ayun. <laughs> Gustong gusto. Nandito na naman ito.